Hindi ko nga inaakala mga katangay na ganito nga karaming isda yung mahuhuli ko nga dito nga lang sa gilid ng bato.
Dali na naman. Dali na naman. Dali na naman. Dali na naman. Oh, bangkilan. Bangkilan na, bangkilan. <laughs> Bangkilan na. <laughs> Kada hagis.
Pagka-uwi ko nga mga katangay ng bahay ay nilinisan ko agad ito at niluto ko nga mga katangay ng prinito at paksiw. Hello mga katangay, for today's video ay samahan nyo nga ako. Agang maaga pa nga lang mga katangay ay papunta lang ako ng spot. Bali magmumotor nga lang ako dahil nga wala dito si tatay kaya naman nahiram ko nga yung motor niya. Hindi pa kasi naayos mga katangay yung bangka nga na ginagamit ko dahil nga meron pa ngang butas. Kaya naman magmumotor nga lang tayo papunta nga dun sa may spot kung saan nga ako namimingwit ng traditional fishing. Makalipas nga ng ilang minutong pagmumotor ay narating ko na nga rin mga katangay yung spot nga. Bali malapit nga lang ito sa bayan kaya naman nagmotor na nga lang ako. Bago nga ang lahat, shout out nga pala sa mga followers ko dyan sa Coron, Palawan at El Nido, Palawan. Dito nga mga katangay maglalakad pa nga ako papunta nga dun sa spot kung saan nga ako mamimingwit. Bali dala-dala ko nga mga katangay, nylon nga lang, tapos yung pamain ko nga na umang na pinangkuha ko nga dun sa may harap ng bahay. Makalipas nga ng ilang minutong paglalakad ay natatanaw ko na nga yung bato kung saan nga ako mamimingwit. Bali yan nga yung malaking bato, dyan nga ako mamimingwit mga katangay. Mga bata pa nga lang kami ay dyan na talaga kami namimingwit ng traditional fishing at yung pain nga namin ay umang nga lang. Alala ko pa nga nung mga bata pa kami ng mga pinsan ko ay dito nga kami namimingwit at binibenta nga namin mga katangay. Bali yung bili nga sa amin dati ay twenty-five pesos nga lang. Dahil nga bata pa kami noon kaya naman ang twenty-five pesos ay talagang malaki na nga sa amin. Sa wakas nga ay nakarating na nga rin ako dito sa bato kung saan nga ako mamimingwit. Bali yan ngayon dala-dala kong pamain, umang na pinangkuha ko nga dun mga katangay sa harap nga ng aming bahay. Pagkarating pa nga lang dito ay wala na ngang pahinga at nag-start na agad ako na mamingwit nga. Abay tingnan nyo naman ito nga yung unang nabasag ko na umang, napakalaki mga katangay. Kaya naman panigurado na sana malaking isda nga rin yung mapakagat nito. Bali ito nga yung gagamitin ko, yung nylon nga ni tatay. Tapos yung number ng hook na ginagamit ko ay number twenty nga. Lagyan ko nga lang yan mga katangay ng pampabigat na maliit na tenga. Dahil nga medyo malalim yung spot natin para mabilis ngang pumailalim yung pamain ko.
Maganda dyan ako pumwesto. Malapit. Bantay. Dali lang magtapi eh. Basta may nagkakagat. Ayun. Kumakain. Hmm, dali. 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 Sorry na. Dali na.
Hi! Unang isda! <laughs> Triple tail wrasse. Buena mano agad. Ayos. Good size mga tangay. Natilagay. Sabi ko na eh, may kumakain eh. Hagis ulit. <laughs> Sabi niya sa may dagat. Oops. Mabalik. Wala na ganong damo dito. Oh. Ayun na naman, may kumakain na naman. Ay, huli ako, huli. Huli ako. Ba yan? Huli ako. Sayang. Huli ako ng hila. Kapit na yata. Oh. Ay, huli. Ay, huli nga, huli. Huli. Huli nga. <laughs> Huli. May isda. Ayun, triple tail wrasse ulit. Triple tail wrasse ulit. <laughs> Ayos. Pangalawa na. Hmm. Dali. Wala ka minsan. Sabi ko na may isda eh. Hinila kasi mga tangay. Kala ko sinabit. Yun oh. Ayos. May libreng ulam agad. Hagis ulit. Baka nagkawan sila dyan. Sana marami sila dyan. Para marami tayong mahuli. Na naman. Dali na naman. Dali na naman.
Hila.
Dali na naman. Dali na naman. Oh, bangkilan. Bangkilan na, bangkilan.
<laughs> Pangkila na! <laughs> Kada hagis! Ayos. Lunok mga tangay yung ano. Hook. Ah, grabe, lunok. Lunok niya talaga. Mahirap tanggalin to. Ay. Tanggalin ko muna mga tangay. Grabe kalunok niya. Kailangan natin tanggalin ito yung mata. Ilalim. Ayos. Oh, okay. Dali na mani. Ah! Ang huli. Ayan, ang hila ko, pangit. Yun, sige na. <laughs> Good size. Kaya pala pasungsong yung ano niya. Takbo. Halika. Dami na nila. Ingakan. Ay, hindi nasabitan. Pasalamat ka. <laughs> Hindi nasabitan. Sayang. Nadali niya yung pain ko. Lagay ulit tayo ng pain. Dali.
Dali.
Dali. Dali. Dali na. Ayan ito. Ganun pa rin.
Triple tail wrasse pa rin. Pangatlo na natin ito na triple tail wrasse. Okay lang, kahit puro ganito yung mahuli. May kabangka na din naman. Ayos. Wala. Marami nila dyan. Dali. Dali yun. Malaki yun. Guys. Good size na naman. Dali ka. Hmm. <laughs> Triple tail wrasse ulit. <laughs> Good size. Ayos. Kala mo ah. Puro ganito yung isda dito. Diyan ka. Sama ka sa mga kasama mo. Sabi ko na eh, may problema yung hooks ko eh. Kaya hindi makahuli kanina eh. Tabingi kasi. Dali eh. Hindi, malaki. Ano to? Dali. Lapu-lapo. Dali. Lapu-lapo. <laughs> Ayos. Dali na laban. <laughs> Lapu-lapo. Hmm, baka. Dali na. Sabi ko na, dali na eh. Basta eh. Uy, triple tail wrasse ulit. Oh! Ibang klase na. Yung kulay niya. <laughs> Triple tail wrasse ulit. Hmm, dali. From the master. Sabi ko na eh, dali na eh. Wala, dami na. Dami na nila rin. Hagis ulit. Mani. Maliit. In the water. <laughs> Maliit. Maliit masyado. Ito kukunin ko yan. Dami, dami na nila rin.
Kagatin yung pwede mo. Wala yan mga tangay, ito na yung mga nahuli ko na isda oh. Karamihan ay triple tail wrasse. Ganitong isda. Karamihan. Nahuli natin. May, may labo-labo din sa singras. Yan lang muna sila. Hindi pa tayo <laughs> tapos mga win. Marami pa tayong pain. Dali ni. Dali, dali ni. Dali ni muna. Triple tail wrasse. Ano to? Sabi ko lang eh. Sumibat ng ano eh. Alon. Ah. Yun, no? Dami. Wala ka na yung alon. Oh, malaki nga. Malaki nga. Malaki nga. <laughs> Uy! Ade. Nahuli ang video yung mga natin taga-video. Good size, oh. Triple tail wrasse. Nga yata yung nanay ng mga nakuha ko ng una eh. Hanip, lunok. Ilunok na naman ang hook. Ah. Mabilis lang talaga mga tangay magsampa ng isda pag handline fishing kumpara sa rod. Sa rod kasi maglalaro pa yan eh. Ayun mo. Good size. Eh. Bumalik pa sila agad. Ano? Dami na nila. Kuha muna ako ng pain. Ito lang yung size ito. Ano? Eh, dami nila. My God. Sa pamilya yata ito ng ano, triple tail wrasse. Good size. Wow, size. Hamon na, hamon.
Angol na. Kamag-anak din ng triple tail wrasse. Dami nila dyan talaga. Nagbabaybay sila ngayon dito sa may ano ng bato, gilid. Minsan kasi mga tangay, namimingwit kami ito, wala rin kami halos mahuli. Ngayon, natsambahan natin.
Bale, ito na nga mga katangay yung mga nahuli ko nga. Karamihan nga, tignan nyo, ay triple tail wrasse nga. Puro nga madudulas mga katangay na isda yung mga nahuli ko nga. Pero okay nga lang mga katangay, nakaharvest nga ako ngayon.
Bale, mga tangay, tuhugin na natin yung mga nahuli natin na isda. Nakaharvest tayo dito. Karamihan, puro triple tail wrasse. Yan o, ito yung nylon. Tugin na natin. Liit kasi ng nylon. Ito muna yung isa. Ah, ang dami! <laughs> Karamihan, triple tail wrasse. Prituhin namin to, tsaka paksiwin. Uy. Grabe. Sariwang sariwa. Hmm. Tingnan nyo mga tangay, ang dami. <laughs> Dito lang oh. Handlinefishing. Tatsambahan natin. Prituhin natin to tsaka paksiwin. Nakarami tayo. Karamihan, triple tail wrasse. Grabe. Nakachamba. Yan oh. Mga buhay pa yan lahat. Uwi na tayo nang makaluto.
Ang dami. <laughs> Ayos oh. Sobra isang kilo to. Bale yan mga tangay, nakauwi na kami ng bahay at ito na yung mga nahuli natin na isda. Ginamit natin yung nylon. Yan no. Harvest. <laughs> Dami. May kutsilyo dito eh. Gamitin natin. Mm. Grabe, ang rami. Karamihan triple tail wrasse. So, ipapaksyo namin to. Papaksyo ko ito mga tangay, tsaka piprituhin namin yung mga good size. Medyo sakto yung size. Ay, ano natin, ipapaksiw. Tapos yung iba, ipiprito. Grabe, ang dami. Bago lang ako ulit naka, ano doon, naka pangawil mga tangay na ganito yung nahuli natin. Puro sugat yung kamay ko dahil sa nylon. Bago lang ako mga tangay naka-fishing doon na nakahuli ako ulit ng ganito karaming isda sa spot na yon. Kasi may mga time mga tangay na wala doon yung mga isda. Nakakahuli lang kami ng ilang piraso. Pero ngayon, tingnan nyo. Dami. Mga triple tail wrasse. Yung iba ay papaksiw. Tapos yung iba ay piprito. So, prituhin natin to. Sarap to sa prito. Masarap din naman to mga tangay sa paksiw. Linisan lang natin yung isda. Sariwang sariwa pa mga tangay. Gumagalaw pa sila. Mm. Sarap to, prituhin. At paksiwin. Mm. Mm. La. Lagay natin dito. Mm. Dami talaga mga tangay, oh. Harvest. Sa handlinefishing lang pala tayo ulit makaka-harvest. Hindi kasi ako niya ng ano, kaserola. Tapos yung asin doon.
Paksiw. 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 Paksiw at prito. So ito yung ipiprito natin lahat ay triple tail wrasse. Tawag sa amin dito mga tangay, ipos padi. Masarap to kahit anong luto na, kahit anong luto mga tangay. Medyo mahirap nga lang siyang kaliskisan. Masarap to sa paksiw, prito, sabaw. So ito yung ipiprito natin lahat. Yung pitong piraso na ano, triple tail wrasse. Matataba mga tangay. Natsambahan talaga natin na nandun sila sa mababaw kanina. Kaya luto na yun. Bali, ito yung ipiprito natin mga tangay at ito yung ipapaksiw natin. Diba? Yan.
Bali ito mga tangay, yung papaksiwin nga natin at lalagyan natin ng asin. Lagyan natin ng paminta. Paminta mga tangay. Lagyan na natin ng suka. Paksiw. Bawang. Lagyan din natin ng sibuyas, syempre. Lagyan din natin mga tangay ng luya, syempre. Ayan.
Unahin natin ilagay yung paksiw. Unahin natin luto mga tangay paksiw.
Bale mga tangay, ito yung ipiprito natin na isda, pitong piraso na triple tail wrasse. Lahat good size. Bale yan mga tangay, kumukulo na yung ating paksiw. Diba? Ayos.
Lapit ka dito ni.
Bale yan mga tangay, luto na yung paksiw natin. Ayan na. Kunin na natin.
Lagay natin dito. Sunod na natin to yung ano, isdang ipiprito natin.
Mainit na ang kawali at ilagay na natin yung ating mantika. Prituhin na natin mga tangay yung isdang triple tail wrasse. Dalawang piraso lang nagkasya.
Bali, ayan mga tangay, natapos ko na ngang iluto yung mga nahuli ko ngang isda. Prinito nga mga katangay at paksiw, yun niluto ko nga dito. Hindi ko talaga ini-expect na ganito nga karami yung mahuli ko dun sa gilid ng bato. Bali, ayan mga katangay, kain po tayo. Ito nga mga katangay yung kinuha ko na isda, yung angol nga. Dadagdagan ko lang yan mamaya mga katangay kapag kabitin nga. Tara mga katangay, kain tayo. Kapag kasariwa talaga mga katangay yung isda at ikaw pa'y nakahuli ay napakasarap talagang kumain. Bali, yung sausawan ko nga dyan mga katangay ay tuyo man singalang. Sayang nga mga katangay at wala talagang sili na mabilhan nga. Unang subo pa nga lang mga katangay, talagang sobrang dami na nga akong nakain. O siya mga katangay, hanggang dito na lang muna yung video natin. Paalam!